Magandang umaga po muli sa mga giliw kong tagapakinig ng ating channel, Atheista ng Pilipinas. Kumusta na po kayong lahat? Ako po si Mang Atyong at ito po ang ating radio podcast, ang boses ng mga Pinoy Ateista sa buong mundo. Naririto po ako para maghatid ng mga tamang kaalaman o impormasyon, mga bagay-bagay na pinagbabawal o hindi tinuturo sa ating mga eskwelahan sa Pilipinas, partikular sa usaping may Diyos ba o wala. Dahil dito, ito ay ating advokasya o katungkulan na ibahagi ang mga kaalaman na ito para makasiguro tayo na ang ating mga kababayan ay hindi maloko ng mga organisadong simbahan o mga peking grupo ng relihiyon, lalo na ang ating mga kabataan na walang kabuwang-buwang tungkol sa mga bagay na ito. At sa gayon, sila ay makaiwas at magkaroon ng balanseng karunungan at makagawa ng tamang sariling desisyon sa pagpili ng kanilang paniniwala sa buhay. Sa episode na ito, pag-uusapan naman natin paano nabuo ang impormasyon sa kaisipan ng hayop, kagaya ng aso, at bakit importante ang kapaligiran sa paghubog ng kanilang kaalaman. Pinakita natin sa huling episode na ang impormasyon o ating kaalaman ay hindi galing sa Diyos. Pinatunayan natin na ang ating mga kaalaman ay galing sa ating mga kap- kapaligiran, kagaya ng eskwelahan, sa ating mga guro, sa ating mga magulang, sa ating mga kaibigan, sa mga hayop at sa ating inang kalikasan. Sila ang mga bagay na nagbigay ng ating mga kaalaman. Sila ang pinagmulan at humubog at nagbigay ng impormasyon sa ating mga kaisipan. Pinakita rin natin na dalawa at dalawang paraan lamang para magkaroon ng impormasyon ang ating mga sariling utak. Una, ang pagkopya, at pangalawa, ang pagdiskubre. Ibig sabihin, lahat ng ating kaalaman ay kinopya lamang natin mula sa ating kapaligiran, kagaya ng mga turo ng ating mga guro, pangaral ng ating mga magulang, payo ng ating mga kaibigan, at mga karanasan mula sa ating kalikasan. Gayun din, ang impormasyon sa ating mga kaisipan ay galing din sa mga bagay-bagay na ating mga personal na nadiskubre o natuklasan. <clears throat> Pinakita rin natin na ang ating kapaligiran ay siyang humuhubog ng ating pagkatao at ng ating kinabukasan. Ibig sabihin nito, kung ang kapaligiran mo ay masama, magiging masama ka rin. Kung ang kapaligiran mo ay pawang kahirapan, maghihirap ka rin. Kung ang kapaligiran mo ay pinagbubugaran na, ng panlilinlang, panloloko, panahon na na mag-isip ka ng tama. Ngayon, nakita natin na ang kapaligiran ang siyang naguhubog ng ating kaalaman at kinabukasan. Paano naman ang mga hayop, kagaya ng aso? Paano sila kumukuha ng impormasyon sa kanilang mga kaisipan. Maraming tao na naniniwala na ang hayop at ang tao ay magkaiba. Pero ito ay hindi totoo dahil sabi ng siyensya, ang tao at ang hayop ay pareho lamang dahil nabibilang tayo sa grupo na tinatawag ng mga mammals. Ibig sabihin, ang tao at aso ay pareho rin dahil sila ay pareho may buhok, may dede, may utak, at nagsisilang ng bata. Pero nakalimutan ng siyensya na pareho rin tayo tumatamo ng kaparehong kaalaman o impormasyon. Ang tao at hayop ay maaring mukhang dalawang magkaibang species, ngunit kapag sila ay nakatira sa eksaktong parehong kapaligiran, kagaya ng bahay, sila ay magkakaroon din ng pani- paghihintulan sa kanilang emosyon, katalinuhan, pag-uugali at kalusugan. Tingnan natin kung ito ay totoo sa pamamagitan ng isang eksperimento uli, kung saan ang isang tuta at isang sanggol ay sabay natin palalakihin sa isang parehong bahay. Sa bahay nito, ang sanggol ay aalagaan ng isang pamilya. Araw-araw ang sanggol nito ay makakaranas ng mga kaganapan sa buhay, maririnig at makakita niya ang tawag at ngiti ng kanyang pangalawang ina, nararamdaman niya ang lambot ng mga kamay nito, nalalasahan niya ang mga gatas nito mula sa dibdib nito, naamoy niya ang bango na nag-aalaga sa kanya. Gayon din ang mga nararamdaman ng sanggol sa kanyang kapaligiran tulad ng temperatura sa silid nito, mga ingay mula sa telebisyon, mga amoy mula sa kusina, masarap na amoy mula sa kusina at mga ingay mula sa buong kapaligiran. Ang lahat ng mga pira-pirasong impormasyon na ito ay kalaunan matatatak sa kanyang kaisipan. Mula sa bahay na ito, kagaya ng tatlong karton mula sa una nating eksperimento, ang kapaligiran ay ang pangunahing lugar kung saan magmumula ang paghubog at pag-iisip ng kanyang kabuuang pagkatao. Ngayon, sa parehong bahay na ito, ilagay naman natin ang isang tuta, kasabayan din ng sanggol. Siya rin ay manapapaligiran ng parehong kapaligiran. Narinig din niya, naaamoy, nakikita at nararamdaman ang lahat-lahat ng bagay mula din sa bahay. Siya rin ay tumutugon sa temperatura sa loob ng at labas ng bahay, sa mga tunog mula sa radyo at telebisyon, ang aroma na naamoy niya mula sa kusina, ang lasa ng pagkain at gatas ng kanyang ng nag-aalaga sa kanya at ang mga enerhiya sa loob ng bahay. Tulad ng sanggol, ang parehong mga pira-pirasong impormasyon na nakuha ng aso ay maiimbak din sa kanyang utak. At mula sa parehong bahay, ang aso ay nagiging isang tao din na may parehong kaalaman kagaya ng sanggol. Ang sanggol at tuta ay parehong nilalang na may parehong impormasyon sa kanilang kaisipan kung sila ay isinilang sa parehong kapaligiran.
Kaya kapag ang sanggol at tuta ay parehong inilagay sa isang kama sa tabi ng may-ari, ang parehong species ay magkakaranas din ng parehong pagmamahal, kaginhawaan, proteksyon, at pag-iisip. Kung ano ang nakikita, naaamoy, naririnig ng sanggol, ay gayon din ang nakikita, naaamoy at naririnig ng tuta. Kapag sila ay inilagay sa garahe ng magdamag, ang dalawa ay makakaranas din ng kapareho-parehong kasuklam-suklam na lamig, kalungkutan at pagkabalisa. Ano man ang sitwasyon, ang parehong nilalang ay magkakaroon ng parehong eksaktong mga karanasan. Ito ay hindi dahil sa isa ay isang tao o ang isa ay isang hayop, ngunit ang lahat ay dahil sila ay pinalaki sa parehong eksaktong kapaligiran. Tulad ng sanggol at tuta, ang impormasyon na nakuha ng sanggol ay eksaktong parehong impormasyon na nakuha ng tuta dahil sila ay pareho silang napapalibutan ng mga parehong mga bagay at tao sa bahay. Ang impormasyon na nakuha nila mula sa bahay ay ang naghubog o nagprograma sa kanilang na maging parehong nilalang. Gayunpaman, ilan sa atin ay maaaring kumontra sa ideya nito na ang sanggol ay ganap na naiiba sa tuta dahil ang utak ng bata ay may komplikadong structure kaysa sa utak ng tao. Subalit, ang paniniwala nito ay isang pagkakamali dahil mula sa parehong murang edad, ang tuta at sanggol ay parehong wala pang laman ang kanilang mga utak nang sila ay unang sinilang. Ang utak nila ay wala pang impormasyon mula ng kanilang kapanana- kapanganakan. Ito lamang ay magkakalaman paunti-unti habang sila ay nakikihalubilo sa kanilang kapaligiran o kalikasan. Kagaya sa G M A seven, minsan si Jessica Soho ay may in-interview na isang Pinoy na nag-aalaga ng mga ibon mula nang sila ay mga inakay pa lang. Ang tao nito ang nag-alaga at nagsilbing ina ng mga ibon na ito. Ito ay nabubuhay sa kapaligiran ng mga tao at hindi sa kagugap, kagubatan. Dahil dito, ang kaalaman at pag-iisip ng mga ibon na ito ay isang ay isip ng tao at hindi isip ng hayop. Kaya mga ibon na ito ay mga sanggol na may kaisipan kagaya ng tao. Kaso ang gobyerno ay nakialam dito at tinangay ang mga ibon na ito at hiniwalay nila sa kinagisnan nilang tatay na nagsilbing ina ng mga ibon. Hindi nila alam na ang mga ibon na ito ay pawang mga tao din na may kaparehong emosyon at pag-unawa kagaya ng tao na nag-alaga sa kanila.
Kaya kung tayo ay mag-aalaga ng hayop sa ating bahay at ginawa natin ito para ating mga kapatid o kaibigan, pag-iingatan lang natin na huwag natin gawing tao ang mga ito. Dahil kagaya ng sanggol sa ating halimbawa o ng ibon sa G M A seven, ang hayop ay magiging isang tao din. Ang masaklap, nakakalimutan natin sa gabi kung saan ang sanggol ay linalagay natin sa tabi natin pag tayo ay natutulog, samantala ang aso naman ay linalagay natin sa sahig o malamig na semento hiwalay sa ating higaan. Sa susunod naman, pag-usapan natin kung anong pagkakaiba ng hayop na lumaki sa kagubatan at mga hayop na lumaki sa ating bahay. Bakit pwede natin kainin ang mga hayop sa kagubatan at hindi ang lumaki sa ating bahay? Alin ang mga pagkain na pinagbabawal ng Diyos? At bakit naniniwala sa Diyos ay pawang mga hipokrito? So mula sa eksperimento na ito, makikita natin na para magkaroon ng kanang impormasyon, ang ating kaisipan, una, ito ay manggagaling sa ating kapaligiran. Ang ating kapaligiran ang siyang nagbibigay ng ideya sa ating kaisipan. Ang nagbibigay ng impormasyon sa ating mga primitibong noon ay mga hayop sa kanilang kapaligiran. Pangalawa, ang impormasyon ay makukuha lamang sa dalawang paraan, sa paggaya, pagkopya, o pagdiskubre. Para mabuo ang isang pangkalahatan na ideya, ito ay nagmumula sa pira-pirasong mga impormasyon. Pang-apat, ang kaalaman ng tao ay hindi galing sa Diyos. At panglima, huwag nating gawing tao ang ating mga alagang hayop dahil baka magpalaki ka lamang, magpalaki lamang tayo ng tao at ilagay mo lang ito sa isang hawla. Kung gusto naman ninyo uli pakinggan ang mga iba't ibang ebidensya kung bakit walang Diyos, pakinggan nyo lang po ang mga iba't ibang episode na nakalista sa ating mga comments sa ibaba. Alam, doon po sa aking mga tagapakinig na nag-subscribe, nag-like at nag-share ng video, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Dahil sa inyo, pwede tayo maging daan na ituwid ang mga mali, magbigay ng balansing edukasyon, mapalawak ang tamang kaalaman at maging boses ng ating adhikain para mapaunlad ang ating mamamayan at ang ating bansa. Kaya sa muli po <clears throat> ng ating talakayan, ito po uli ang inyong Mang Atyong na nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Ang sabi ng tatay ko, kung gusto niyo na magkaroon ng buhay na maginhawa, maligaya, malaya, makahulugan, sikap, sipag at kaalaman ang susi ng isang magandang buhay at hindi dahil sa paniniwala sa Diyos.
Masagana at malusog na buhay po sa inyo lahat. Ito po muli ang inyong channel, The Voice of Philippine Atheism. Maraming salamat po ulit sa inyong pakikinig. Ito po ang inyong ateista ng Pilipinas. Mabuhay po ang Pilipinas. Salamat po. Tangkilikin natin ang gawang Pilipino.